Morning guys! Tingnan po natin yung garden ko guys. Malaki na po yung alugbati plant ko guys. Guys. Diba? Malaki na ng dahon niya guys. Ang bilis niyang lumaki guys. Yan yung alugbati plant. Ito yung iba kong tanim guys. Malaki na nila guys, diba? Ayan Hello guys. Good morning, good morning, good morning guys. Happy blessed Wednesday guys. Bisitahin natin yung garden ko guys. Yan yung mga halaman ko guys. Ang lalaki na nila guys, diba?
Bago kasi yung tawag kahapon, lakas ng radyo mo. Lasing kaya ako. Kaya nga.
Maganda nila guys, diba?
Hindi na nakatapos yung mukhaan ko. Pugir. Yung siguro, bebe, bebe, pagsilip ko dyan, nagsasayawan sa loob.
Ah, sumilip ka doon?
Oo.
Ate si Kuya,
Kumakit ko na yung Yes, yung cellphone ko eh.
Nice. Beautiful plant.
Wala pa si Mister yata guys.
Fortune plant guys. This is my fortune plant.
Papalitin ko.
Good morning guys! Bisitahin natin ang garden ko guys. Ito yung mga plant ko. Ito yung alugbati, vegetable. Guys, ang lalaki na ng dahon niya guys. Oh. Pwede na siyang ihalo sa isda guys, diba? May alugbati guys, diba? Tingnan mo guys. Ilang ano, laki. Diba guys, ang haba niya guys. Diba guys? Ang ganda ng mga halaman ko guys. Ang lalaki na nila guys. Araw-araw dinidiligan ko siya. Dinidiligan ko sila guys. Yan yung ginagamit ko sa pagdilig ng halaman guys, diba? Guys, yung ginagamit ko guys. Yan. Kaya lang walang tubig guys eh. Pupunta pa ako sa baba para kumuha eh.
Guys. <clears throat> Ang ganda ng leaves niya. Good morning, guys! Bisitahin natin ang garden ko, guys. Ito yung mga plant ko. Ito yung alugbati, vegetable. Guys, ang lalaki na ng dahon niya, guys. Oh. Pwede na siyang ihalo sa isda, guys. Diba? May alugbati, guys. Tingnan mo, guys. Bilang, ano, laki. Diba, guys? Ang haba niya, guys. Diba, guys? Ang ganda ng mga halaman ko, guys. Ang lalaki na nila, guys. Araw-araw dinidiligan ko siya. Dinidiligan ko sila, guys. Yung ginagamit ko sa pagdilig ng halaman, guys. Diba? Guys, yung ginagamit ko, guys. Yan. Kaya lang walang tubig, guys, eh. Pupunta pa ako sa baba para kumuha. Guys. <clears throat> Ang ganda ng leaves niya. Morning, guys. Tingnan po natin yung garden ko, guys. Malaki na po yung alugbati plant ko, guys. Guys. Diba? Malaki na ng dahon niya, guys. Ang bilis niyang lumaki, guys. Yan yung alugbati plant. Yan ko. Ito yung iba kong tanim, guys. Malaki na nila, guys, diba?
Ang ganda nila guys. Good morning, good morning, good morning guys. Happy blessed Wednesday guys. Bisitahin natin yung garden ko guys. Yan yung mga halaman ko guys. Ang lalaki na nila guys, diba?
Eh! Ah! Bago kasi yung tawag kapon, lakas ng radyo mo.
Lasing kaya ako.
Kaya nga.
Maganda nila guys, diba?
Hindi ako. Hindi na nakatapos yung mukhaan ko. Hindi na
Sigaw ako, sigaw. Pwede! Pwede!
Saka yung
Pagsilip ko, puta, nagsasayawan sa loob.
Ah, sumilip ka doon?
Oo!
Kumakit ka doon, malaki yung trabaho.
Nice.
May cellphone ko eh. Di ba,
Beautiful plant.
Wala pa si Victor yata dyan.
Fortune plant guys. This is my fortune plant.
Meron na. Papalitin pa.